Ito mayroon din dito. Wala nang daanan eh.
Mataas yan, hindi tayo pwedeng tumalon dyan.
Kaya nga.
May hagdan dyan.
Wala.
Anong gawin natin? Talon tayo?
Diretso doon ha. Kaya tingnan natin. Tingnan natin kung saan mayroong hagdan. Ay, dito oh. Talaga.
Ayan, may ilog siya dyan sa baba. Ito yung dike. Dike.
Ito, yung talaga. Tapos may kahoy pa naman doon. Nagapasad ako ng kahoy dapat.
Ang kahoy. Umakyat ka sa kahoy.
Kahoy sa panggatong. Buhay probinsya, di ba ga?
Panggatong. Mamayabas muna tayo. Yan ang bayabas. Ayan po ang buhay namin dito sa probinsya. Ang daanan namin, oh, maputik ko. Ayan oh. Ayan. Ganyan pag umuulan dito. Mahirap sa daan. Ayan, putik. May tubig. Ah. Daming ibon. Daming ibon. Chak, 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 chak. Hi. Hello. Hi. Ayan yung ginagawang walis.
Oo, walis tambo.
Walis tambo. Madami dito. Dito kinukuha lang yan sa mga ano, pero doon sa atin mahal ang walis tambo. Ayan siya, oh, ganyan yun, oh. Ayan yung ginagawang walis tambo. Mm. Ganito lang yun, oh. Yan. Ang tapang nitong kalabaw, oh, tingnan mo. Sinusuwag yung damo. Yan, oh. Lalapitan ko sana, baka suwagin ako. Tapang niya.
Yan, yan na.
Hala. Hala. Tapang nitong kalabaw na to ah. Matapang ka, nanunuwag ka. Ayan oh. Ang tapang niya. Maganda alagaan yan dito sa probinsya kasi ano. Yan yung ano, anak pa niya yan. Pito. Gulat ko nun ah. Kala ko susuwagin ako. Ayan siya. Ayan yung kalabaw. Tunay na kalabaw yan. Mm. Ayun yung anak niya oh. Yun.
Hindi na naman nakabidyo.
Dito ang maganda maglaba. Dito wala kang tipid talaga sa tubig. Ayan siya oh. Ayan. Nagtadik sa tubig ha. Mm. Ganda niya oh. Dito hindi ka magtipid sa tubig. Ano, pag nagbanlaw ka, sige lang, i-ano mo lang yan sa sa ano, tanggal na kaagad ang sabon. Ayan siya. Tapos dun, oh, maganda maligo dun, oh. Dito kami naglalaba sa ilog dati. Mm, kahit maraming labahan mo, okay lang siya. Tapos, yun. Tapos ang ganda maligo dito, oh, malalim yata ito dito, ah, malalim. Yan oh, malalim. Ganda maligo. Dito naglalangoy yung mga ano. Kung gusto nyo maligo, maligo kayo dyan, oh. Ang ganda, di ba? Ayan. Languyan siya. Ganda paliguan. Pasyal-pasyal kami dito. Kaupo muna tayo dito. Upo muna tayo. Nakakapagod naman. Kasama ko, ayun oh.
Pagod maglakad-lakad. Maganda magpasyal-pasyal dito. Hapon na. Hindi na siya gaano mainit. Maganda mamasyal pag ganito. Hindi na siya mainit. Ba? Ganda ng mga bato. Ayan. Ayan siya. Tapos, ayan, oh, pwede ka maligo dyan. Oh. Malalim yan. Ano, malalim. Malabo yung tubig. Siguro umuulan sa hulo. Labo siya. Hindi siya malinaw. Ang ganda ng panahon, oh. Ganda ng ulap. Kita ang kabundukan. Nasaan ba yung kasama ko? Iniwanan na yata ako, ah. Iniwanan ako ng kasama ko. Eh, ay, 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 ay. Madulas yung bato. Lumutin yata. Aray. Madulas. Oo. Saan ba yung malalim? Ayan. Ang kalabaw, may malaki, may maliit. Yan siya, oh. Mm. Uwi na lang ako dito sa probinsya. Mag-alaga na lang ako ng kalabaw. Ay, ito yung nanay niya. Ito yung anak ko. Masuwag lang tayo dito ng kalabaw sa kaanuhan natin. Mi! <laughs> Mi! Ano yung kambing? Mi!
Ano, pastol na tayo ng kalabaw. Yan. Hindi ko na. Maano na tayo. Mapastol na tayo ng kalabaw. Ayaw mo sumunod. Tapos ikot mo dyan. Ito parang nanunuwag ito eh. Hindi parang kinakain ng kalabaw pala yan. Hindi gumapang sa akin. Sila yan. Silang.
May dumadaan dito, oh. May dumadaan pala rito. Ay, doon sila.
Oo.
Labas sa estudyante.
Ba't pag ano, hindi makita yung ano ng langit pag nakaano siya? Hmm.
Pag nakaharap, no?
Oo, ba't ganun? Iyak, tinatawag mo yung anak mo, mihihe. Ba't ikaw umiiyak, ha? Umiiyak ikaw, mihihe. Mihihe, umiiyak ikaw, umiiyak. Umiiyak yung mihihe, ah. Hmm. Eh, takot ko, kala ko sinuwag na ako. Eh, daw, mihihe. Hinahanap yung anak niya, ayun oh. Madilim na. Hapon na oh. Nagpasama pa kami dito sa bata. Makuha kami ng sambong.
Okay, ahulin pa.
Ko, ano yung madulas ah. Ano ba to?
Ahon, gapang.
Gapang.
Gapang tayo. Tapos, akyat tayo dito sa nyog. Yan.
Yawa na yun, akyat ka pa dyan sa nyug.
Hindi po dito umakyat.
Tumalong ka na dyan sa nyug.
Mahulog. Tapos,
Iwanan ka namin. <laughs> Bahala ka dyan. Nangangagat yan?
ay! Baka makagat! Hindi ba yan?
Iba pala to.
Saan naman kayo?
Iba mangagat mo.
Ha? Naghanap kami ng sambong. Iuwi namin sa Maynila.
Ayun o, ang dami oh.
Saan?
Yun, yun, yung may papaya, may bayabas na sa gilid ng tubigan. Hey!
Ay.
Putas! Hindi ka maniwala?
Iba aso mo. Iba pala
Nagapinamuso ka?
Ya, ano, panlimpyo ako.
naman yung sa iyo kami dadalhin eh.
Ah.
Kay damo ng lamay.
Hindi ko alam na dito pala yung sa maraming aso.
Diyos mo, doon na kayo nagdaan sa kalsada dito ang baba niyo kay sa amin, oh.
Hindi, nagtanong kami kay Larry.
Ay, oo, kasama kami dito, oh.
Ah. Galing kami doon sa tiyan mo, ako makita. Dito ang marami. Sabi dito nga daw. Yan, oh, doon na may, may bayabas niya, sa gilid niya. Yan, marami.
Oh, salamat. Nabinili pa namin yan doon eh.
Ay, ari, bakit? Ano, inaano nyo?
Gamot yan sa ano, yung kidney sa ano.
Kidney.
Ay, oh.
Nanilaga yan, gumaling asawa ko kaya. Maganyan lang, oh, sa mga herbal ako, ako sa Quiapo. Yung twenty-limang piraso, gano'n.
Sukal pala rin. Wala, naiwan na. Naiwan na si Rosila. Bahala siya. <laughs> Nagginawa doon. Ay, ayun nga. Oh, sambong. Dami. Dito pala yung sambong. Madami palang sambong. Ayun oh, sambong yan, oh. Yan. Ito sambong din to, oh. Dito tayo. Ayan siya, may bayabas pa, oh. Ay, mamayabas pa tayo. May bayabas, oh.
Hala, oo nga. Hinog. Marimar, patawad ko, magnanakaw ako ng bayabas.
Ay, salamat. Nakakita ako ng sambong. Ito pala yung sambong. Kuha ako ng maraming dahon. Ayan, oh. Ay, wala tayong dalang kutsilyo.
Po kami, kukuha ng sambong. Ito pong sambong na ito ay nakakagaling sa sakit na kidney stone. Ganda po ito.
Ito, lalagain namin to.
Epektibo po. Wala lang po kaming kutsilyo kaya bunot lang niya.
Parang gamot.
Sambong po yan.
Ang hirap man tanggalin.
Yan, sambong. Nangunguha akong sambong. Ito pong sambong na herbal na ito, ito po yung sambong gamitin sa kidney. Sa sakit, kidney. May sakit kidney. Todo po ito.
Dito pala madaming sambong eh. Tapos doon ang mahal-mahal ng sambong.
Po, bayabas po. May hinog na bayabas. Wait lang, kukuha lang ako ng hinog na bayabas. Magkalaglag na po. Walang kumukuha. Ito po yung bayabas ng hinog at maraming langgam na po nangangawam po. Sa mga langgam. Sa mga gagat na yung langgam! Hindi marimar nangagat na nga. Ayan po yung bayabas. Langgam na po. Ayan po yung bayabas. Ay, langgam! Ano yung langgam yun?
Ata nga may bahay nga ng langgam yan. Nangangagat yan eh.
Aray ko! Masakit yun. Aray.
Hindi mo nakita, may bahay yan.
Ang dami! Ito sa ating ating. Nangyari. Pagkuha ng langgam.
Pagkuha ng langgam.
Ng bayabas. Pumasok sa loob. Bayabas! Kaya pala nagkalaglagan. Ayun pa, mayroon pa oh. Ang sakit. Papadala ko yung sa'yo.
San? Ha?
Magkano yan?
Ano?
Kaya na dyan sa yung pera.
sixty.
Bigyan mo muna ng twenty sa bata, bayaran ko na lang. Mamaya. Ayan na, pagpawi na tayo. twenty siya.
Ano to? sixty nga. Oh, walang barya.
Eh, twenty nga lang.
Sampu lang, walang barya.
Eh, sampu lang. Eh, wala pala. Eh, kala ko. Ay, yung bayabas, gamot din yan eh. Kunti pa nakuha ko. Buang ka talaga yung...
Gamot sa ano?
Gamot din ng bayabas. Ako gusto ko rin kumuha ng bayabas at ibigay ko kay Atison. Ay, Diyos mo. Yung bata nakatingin yata. Pumasok pa sa loob.
Ayan oh. Tanga, nangangagat yun.
<laughs> Videoan mo, nagkakandahubad na.
Lo.
Mayroon pa rin.
Be, talikod.
Wala na yata. Pawis tuloy ako doon sa...
Ayan oh. Nasa katawan mo, ang dami.
Ayun pa bayabas oh. Wait lang.
Huwag ka na, teka lang.
Yan na, nanguha na yung bata.
Ayun ang bayabas. Ayun ang bayabas.
Nangyari sa pagkuha ng... Ayan oh, kuha ko. Langgam.
Pagkuha ng langgam.
Bayabas. <laughs> I-edit na lang yan. Meron pa akong nakita eh. Edit ko na lang yun.
Lubos-lubusin natin. Total, andito na rin tayo. Pinaalala ko. Sambong ba to? Mm-mm, sambong yan.
Ano, kinagat ka rin?
Ayan o, nanguha kami ng gamot na sambong. Pa. Uwi na siguro yun si Giling. Saan nilayas tayo? Ang dami bayabasan dito. Oh, puno ng mga bayabas. Pauwi na kami. Ang ganda ng bulaklak, oh. Ma! Ang ganda niya. May kulay ano. May kulay pula. Ayan siya. Dito na kami. Malapit na kami sa bahay namin.
Ayan, ang ganda ng bulaklak. Ah, oh, oh. Ang ganda niya. Kulay orange, saka pink. Ayan. Tapos ito naman. Ay, kulay puti, oh. Ganda. Kulay puti siya. Ganda rin, oh. Ang gaganda ng mga bulaklak dito. No? Sino naman yun? Dito ba tayo dadaan? Dito na ba yon? Ha? Nanguha kami sambong. Doon. Naghanap kami sa bundok diyan sa tubigan. Lagayin namin to kape. Dito kami sa ilalim ng sagingan. Ayan siya. Uuwi na kami ng bahay namin. Ayan na po yung sambong na dala-dala namin galing sa probinsya. Nilaga ko na siya. Ayan. Gawin natin tong kape. Inumin natin siya. Ano, tuwing umaga na hindi pa tayo kumain, itong inumin muna natin. Kasi pag gamot ito sa sakit na yung pag may kidney ka, minsan ano, mas mabisa to kaysa nireresita ng doktor na yung tablitas, ay ito talagang tunay talaga na ano na sambong na galing siya sa puno, na walang halo talaga siya. Mabisa tong ano. Iniinom namin to tuwing umaga na hindi pa kami kumain, ginagawa namin siyang pinakakape. Itong kape muna namin bago kami kumain. Yan muna. Yan, kulong-kulo na siya. Pwede na nating patayin. Tapos ilagay na natin sa cup. Ayan ang kulay niya, oh. Mm. Parang kape talaga siya.